Bangka napataob ng isang malaking balyena. Ang insidente, panoorin. Isang fishing boat ang tumaob sa karagatan ng New Hampshire, U S A. Nabangga kasi ito ng isang malaking humpback whale na bigla na lamang umahon malapit sa bangka. Ano ang mga sumunod na pangyayari rito? Alamin natin. Sa video na kuha ni Colin Yeager, makikita ang pagsulpot at pagtama ng balyena sa bangka. Sa lakas ng impact, umangat ang unang bahagi ng bangka hanggang sa napatagilid ito at tuluyang napataob. Agad namang nakatalo ng isang mangingisdang sakay nito habang naiwan sa loob ang kanyang kasamahan. Sa kabutihang palad, parehong ligtas ang mga mangingisda dahil sa pagsagip sa kanila ni Wyatt, ang kapatid ng kumuha ng video. Nasira nga lang ang kanilang fishing boat na kinailangang hatakin pabalik sa daungan. Bago mangyaring insidente, nakita na ng mga mangingisda ang balyena at sinubukan nilang lumayo rito. Naging palaisipan tuloy sa mga netizen ang ginawa ng balyena dahil ayon sa mga eksperto, hindi umaatake sa mga bangka ang humpback whale at maamo rin sila sa mga tao. Kumbinsido naman ang marami na aksidente lamang ito. Ayon nga sa isang miyembro ng Blue Ocean Society for Marine Conservation, posibleng naghahanap lamang ito ng pagkain. Ngunit, sa iyong palagay, ano ang dapat gawin upang maiwasan ang ganitong insidente sa hinaharap? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Station D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.